The Chinese Zodiac of the year 2025 of the Wooden Snake. Ang Chinese Zodiac mo ay nabibilang ka sa Year of the Snake kung ikaw ay ipinanganak ng taong 2025, 2013, 2001, 1989, 1977, 1965, 1953 at iba pa. Sa Chinese Zodiac, ang ahas ay nauugnay sa isang matalino, kaakit-akit, makisig at pagbabagong anyo. At karagdagang iyan, ang mga taong ipinanganak sa Year of the Snake ay pinaniniwalaang malakas ang kanilang instinct o kutob, madiskarte sila at matalino din sila. Ang Year of the Snake ay pang-anim sa posisyon ng 12 sa Chinese Zodiac at sa taong 2025, magsisimula ang Year of the Snake sa buwan ng January 29 at ito ang simula ng Chinese New Year. Matatapos naman ang Year of the Snake sa susunod na taon, February 16, 2026 ng gabi. Mayroong iba't ibang personalidad ang mga ipinanganak sa Year of the Snake sa Chinese Zodiac. Ang mga ito ay ang Wood Snake, Fire Snake, Earth Snake, Gold Snake, Water Snake. At gaya ng sinabi ko kanina, ang mga ipinanganak sa Year of the Snake sa Chinese Zodiac ay kadalasan sila ay matalino at wais. Marunong sila sa pakikipag-communicate at kadalasan itinuturing silang dakilang palaisip. Ang personalidad ng isang wood snake na ipinanganak sa taong 1905 at 1965, sila ay matatalino at mayroon silang pino ang panlasa. Ang personalidad naman ng isang fire snake sa taong 1917 at 1977, sila ay ismarte o matalino, sila ay matalisik at sila ay aktibo. Sa personalidad naman ng isang earth snake sa mga taong 1921 at 1989, sila ay may self-control o marunong silang pumigil sa kanilang sarili pero hindi sila masyadong masipag. Ang katangian naman ng gold snake sa mga taong 1941 at 2001, sila ang tinatawag na mga born leader o kaya mga ipinanganak na mga pinuno. Ang katangian naman ng water snake sa mga taong 1953 at pinanganak sa 2013, sila ay matalino, sila ay malikhain, ngunit sila ay madamdamin. Sa Chinese culture, ang ahas ang pinakapalaisipan sa 12 mga hayop sa Chinese zodiac. Ang katangian ng ahas, sila ay kumikilos batay sa kanilang sariling hatol at nananatili silang pribado at tahimik. Isa ding katangian ng isang ahas, sila ay determinado na makamit ang kanilang mga pinapangarap o mga plano at ayaw na ayaw nila na sila ay nabibigo.
Ang ahas ay sumisimbolo sa karunungan, kaya tinawag silang mga matatalino at mga wais. Marunong din sila sa komunikasyon, ngunit kokonti lamang ang kanilang mga sasabihin. At ang mga ahas ay kadalasan ginantimpalahan silang matalas ang pag-iisip. Katangian din ng mga ahas ay materialistic. Gustong-gusto nilang nakikipagsabayan at gustong-gusto nilang nakakamit ang pinaka-the best sa lahat. Ngunit wala silang tiyaga sa pamimili. Ang Chinese Horoscope 2025 predictions na mayroon 12 zodiac signs habang paparating at papalapit tayo sa taong 2025, kung ikaw ay pinanganak sa Year of the Snake, well, ito ang taon mo na punong-puno ng mga pangako at potensyal. At bawat zodiac sign sa 12 zodiac sa Chinese, mayroon itong tinatawag na unique blend na pinaghalo-halo na mayroong challenges at oportunidad. Ang ahas ay kilala bilang isang mahiwaga at may malakas na kutob at pakiramdam at ito ay kaaya-aya sa nature ng mga Intsik. At ang lucky colors o maswerteng mga kulay ngayong Year of the Snake or Wooden Snake na magdadala ng swerte ay green, pink, blue at yellow. At ang lucky numbers naman para sa Year of the Snake or Wooden Snake ngayong 2025 ay number 2, number 8, or number 9. Ang mga numero ay maaaring paghaluin o pagsamahin sa mga numero katulad ng halimbawa 28 or 89. Sa love compatibility naman para sa mga Year of the Snake, ang snake ay napaka-compatible sa mga ox at sa mga rooster. Ibig sabihin, sila ang nababagay sa isang relasyon. Okay guys, hanggang dito na lang at sana'y naibigan ninyo ang aking content na ito tungkol sa mga predictions ngayong paparating ng 2025 sa Year of the Snake. So magsisimula po ang Year of the Snake start January 29. Yan po ang simula ng Chinese New Year at matatapos ang Year of the Snake sa 2026 araw ng February 16 ng gabi. Okay guys, ako po ulit si Mommy Love at nagsasabing mag-ingat po tayong lahat. Huwag kalimutang mag-like, i-share at mag-comment sa aking comment section sa ibaba at mag-subscribe po kayo sa aking channel para updated na naman kayo sa mga susunod ko pong uploads. Ako po ulit si Mommy Love Domestic Helper, Hong Kong. Bye!